Kaon siya sa
Okay guys, sa padayon na ito mga video niya diri.
mga
Namo engineer ni Foreman. <laughs>
kanal, mga tao ng itik, nira kay tubungan nira, tas idara nira sa mall, tas ipalitan nira bado.
Ang itik.
Oo, ang itik. Tapos, karon team itik karon damo usa ka bus, nagpalit sila bus.
Kaya na sila kulot.
Milyon milyon na nira pa.
Tapos ang itik nira, damo-damo na.
Sabi mga katambay no.
Waray usulan nira itik.
Yeah.
Mo na mga chika minutes sa tambayan lagi.
Usulan nira itik.
Kung ano na ang topic.
No, sa kilo lagi.
Ah, so ako pod mga katambay niya, nagtambay na pod ko. Kay mao man nato content, lisod man magpara kuanta kung dili ta magtambay.
Kapukson anay na mga
So di magdugay, mahuman ning balay. Okay, happy na.
Tambayan na liwat.
Happy family na. Tambayan na liwat. Ang importante mga katambay, nagtambay ka nga may paabuton ka sa imong kinabuhi. Na ba tanawa no?
Ini yellow.
Kung sabay ta mo tambay katambay, okay man pod. Pero makapalit na pod tag halo-halo. Init man dito.
Kuan.
So diri katambay, kamao ka lang mo sa kalobe, libre ka na silot.
Mais nga yellow.
Unsa ni ma?
Ang bitin yero no.
Mais na yelo?
Pang yero, ha?
Oh, yellow. Mais to.
Tagas no?
Dos por dos man.
Mais con yelo.
Pwede sa bana kay kuan man eh.
Sige. Mo ni atong expert na para panday, wala-walaan lang god. Para lang kadi suman ang bahay. So, kung dili ani niya, di kita makatambay ron diri sa igbaw sa second floor.
Oo, na magpugong diri kapuya pa muli ko sa oy. Ay na
Mura man sa may nag-utot diri no?
Ang kuan kahoy panit.
Kahoy?
Panit.
Okay guys, dili wala may nag-utot. Walay kuan di ano sa baho din na sa kahoy. Kunting kaalaman. Unsa nang kahoy ay ang baho ya murag tae?
Ato, baho man ang tayo to.
Nito, baho.
Ah, okay guys. Tungod sa baho sa kahoy, murag tae.
To, baho to.
Pag nakasara ni, di mo maruman na may bintana. No? Oo.
Oo.
Diretso lang siya.
Pandesal na lang kulang ani. Luto na ta.
Pero wa man siya mag-init oh.
Walay. December man.
Ang atong sponsor na si nakaresbakan.
Pero pag summer ni, tagatak. <laughs>
Resback. Resback bakuna.